Si Mover Flores nga rin ang kumuha ng bola mula kay Marky Lee at kalmado nitong itinawid sa gitna ito. Nakatingin nga rin si Mover sa dalawang frontcourt players nila sa likuran. Si Tristan ay si Dawis ang katapat, habang si Marky Lee naman ay kay Allen Chavez. Marahan namang humanda ang defender ni Mover na si Dre. Ibinaba nito ang kanyang katawan para abangan ang gagawin ni Flores. Makikita namang pasimple lang na naglalakad si Henrik at Maki mula sa kanilang mga bantay. Sa sandalingang bumilis ang dribbling ni Flores ay doon na nga rin kumilos si Dre Sanchez. Umabante na si Mover at hinarangan naman ito ni Sanchez. Pinakitaan nga ng ace player ng Calapan ang mga manonood ng kanyang abilidad sa ball handling, pero wala namang pakialam dito si Sanchez ng Roxas na nag-focus sa pagdepensa. Ngunit ang galaw na iyon ay set up lang pala ni Mover para bumigla nga ng takbo papunta sa kanan ni Dre. Bumangga naman si Sanchez sa screen na binigay ni Tristan Agoncillo at ang bilis ng pangyayari dahil nang magkaroon ng switching ay mabilis na nakadiretso ang isa pang player ng Calapan sa basket. Napangiti si Mover at agad na ibinato sa basket ang bola na kung saan ay naroon na si Tristan na inaabangan ng pasang iyon. Sinambot nga ni Agoncillo ang bola sa ere at kalmadong inilagay sa basket. Isang easy pick and roll setup ang ginawa ng dalawang players ng Calapan at hindi lang iyon. Mabilis ding nakababa sa side ng South sina Lee at Agoncillo. Ang limang manlalaro nga ng Norte ay nakahanda na kaagad sa side ng kalaban para sa pagdepensa. Pagdating naman ni Ricky sa side nila ay nakita kaagad niya ang pagtakbo ni Dre Sanchez palapit sa kanya. Si Henrik naman ay napaseryoso dahil pwedeng isang fake pass daw ang gawin ni Mendez sa ganitong senaryo. Lumampas nga si Dre sa likuran ni Mendez at isang bounce pass papunta sa likuran ang ginawa niya. Tumayo rin siya sa daraanan ni Flores para sa screen at pagkahawak ni Sanchez sa bola ay wala na kagad itong inisip pa. Tumalon agad ito mula sa 3-point territory at nagpakawala ng tres na muling humalit sa basket na kinacheer na naman ng home crowd. Habang umaatras ngang lumalayo si Dre Sanchez ay makikita pa ang maangas sa pagbaril nito gamit ang dalawang kamay nito. Pagkatapos noon ay napatawa pa nga si Sanchez na kinaseryoso naman ni Mover Flores. Sa pagbalik naman ng possession sa Team North ay makikita nga ang mabilis na dribbling ni Flores nang dikitan siya ni Dre.
Makikita nga ang agresibo at magandang depensa ni Sanchez, pero hindi naman ito hahayaan ni Mover na magpatuloy ang kayabangan sa paglalaro. Tinalikuran niya ito at pinostihan para mapaatras. At nang maramdaman ni Mover na nagwawagi siya, ay dito na nga niya pasimpleng diniinan ng kaliwang braso ang hita nito. Ginamit iyon ni Flores para maiwanan si Sanchez. Kaso, nabigla si Mover nang lumitaw ang palad ni Mendez sa harapan ng bolang kanyang pinapatalbog. Napangisi si Ricky at mabilis na pinalo ang bola palayo sa ball handler na kinalunok ng mga manonood. Tumapon nga ang bola, kaso nasambot ito ni Henrik na mabilis na ibinato papunta sa loob ng painted area ang bola. Naroon nga si Tristan Agoncillo na mabilis na tumalon paharap pagkasambot sa bola. Sumilbato nga agad ang referee nang si Dawis ay matamaan ang braso ni Agoncillo. Iniiwas niya ang bola, sabi nga ni Roy Dawis sa sarili nang makitang sumipol pa si Agoncillo dahil kamuntikan ng pumasok ang bola sa basket. Kalmado ring ginawa ni Tristan ang dalawang free throws at pumasok pareho iyon upang ang score ay tumabla sa 11. Habang pinapatalbog naman ni Ricky ang bola ay nakita na naman niya ang papalapit sa kanya na si Dre Sanchez. Nalusutan muli nito si Mover pero napaatras siya dahil kamuntikan na siyang maagawan ni Ramirez. Pasa! Bulalas agad ni Dre at dito na nga gumalaw si Mendez. Bigla niyang nilampasan si Henrik at doon na nga siya tumakbo papunta sa basket. Sabing pasa! Reklamo agad ni Dre na naiwang nakatayo habang binabantayan ni Mover na napangiti naman dahil sa disappointment ni Sanchez. Sugod Ricky! Bulalas nga ni Tristan nang makita si Mendez na paparating na. Napaseryoso nga rin si Marky Lee at agad niyang pasimpleng pinagmasdan si Ricky. Ganoon nga rin sa katapat ni Tristan na si Dawis na dahan-dahang lumalayo. Mautak itong si Ricky. Pwedeng ipasa niya ang bola. Sabi sa sarili ni Marky na mabilis ding hinanap si Allen Sanchez. Wala namang tira sa malayo itong si Allen Sanchez. Nang dumating si Mendez sa harapan ng kanyang kuya Tristan, ay bigla niyang hinawakan ng mahigpit ang bola at ang kanyang direksyong padiretso ay binigla niya ng paghakbang ng kanyang kanang paa papunta sa kaliwa. Pasimple rin niyang binangga ang kanyang kuya Tristan na napaseryoso nang pakitaan siya ni Mendez ng isang Euro step crossover.
Lumampas nga si Mendez kay Agoncillo, ngunit alam niyang hindi pa ito tapos. Tumalon siya palapit sa basket at napatingin sa mga players na kakampi niya na malapit sa kanya. Nawala si Kuya Marky. Wika ni Ricky sa sarili at ang plano niyang extra pass ay napagdesisyon na niyang layup na lang. Pinakawalan niya ang bola kaso mula sa kanyang likuran ay naroon si Lee na inipit ang bola sa board at hinampas ito na nagpabalik dito paloob. Asa ka pa, Ricky. Bulalas nga ni Marky at ang rebound naman ay nakuha ni Tristan Agoncillo. Napatakbo nga rin kaagad ang kanilang mga backcourt players at makikita ngang ibinato nito ng malakas ang bola papunta sa kanilang side. Sinambot naman kaagad ni Mover ang bola at si Dre naman ay itinodo ang takbo at inunahan ito. Ngunit naiwan si Flores sa may free throw line na kinakuyom ni Sanchez. Napangiti pa nga si Mover at nang tumakbo palapit si Sanchez sa kanya ay bigla nitong ibinato ang bola sa isang player na nakasul na dumating sa may 3-point corner. Si Henrik Ramirez ito at pagkasambot nito sa bola ay pinakawalan nga nito iyon na sinubukan pang pigilan ni Granger Chavez. Hinalit nga ng bola ang basket at si Mover ay pasimple namang nginitian si Dre na napakuyom na lang sa nangyari. Malayo ka pa, Dre. Base sa basketball style mo, hindi nalalayong mapag-iiwanan ka ng mga bagong players ngayon sa liga. Kalmadong wika nga ni Mover kay Sanchez na nagdilim ang paningin. Sa akin mo ipasa ang bola, sabi nga ni Dre sa nasa labas na si Granger. Si Ricky naman ay napaseryoso sa ikinikilos si Sanchez. Kung pagmamasdan daw ay mukhang frustrated ito at mukhang ang angas nito sa paglalaro noong kalaban niya ito dati sa Roxas ay hindi nito magawa kapag si Mover ang katapat. Pinansagang killer si Dre Sanchez. Ngunit tila sa larong ito ay hindi ito makita ni Ricky. Napatingin nga rin siya sa kalaban, lalo na kay Flores, at mukhang alam nito kung paano tatalunin si Dre. Iniisip nga ni Ricky na siguro'y dala ito ng palaging pagkatalo ni Dre kay Mover tuwing may laban sila. Tinalo nga rin ang Calapan ng Roxas noong isang buwan at ang laro ni Dre sa labang iyon ay hindi ang nakasanayan ng mga taga Roxas dahil 12 points lang ang nagawa nito. Nag-obserba nga muna si Ricky sa laro. Alam niyang hindi siya makakatanggap ng bola dahil bubuwayahin ito ni Dre para makabawi kay Mover. Ang tanong nga lang niya sa kanyang sarili ay kung okay lang bang ganito. Kung iisipin ay all-star game lang naman ito. Walang mawawala kung matatalo at lalong hindi counted ang pagkatalo rito sa regular games.
Nakita rin ni Ricky na parang may chemistry ang galaw ni Ramirez at Flores base sa mga plays na ginagawa nila. Kapag daw nagsama ang ganitong klaseng manlalaro ay napaka-deadly nito at mahirap pigilan. Napaseryoso na nga lang si Ricky nang bumigla ng pagpapakawala ng bola si Dre mula sa labas. Hindi ito napigilan ni Mover, pero nagmintis iyon na kinangiti nito. Mula naman sa ilalim ng basket ay napaseryoso si Allen Sanchez nang hindi niya magawang labanan ang box outing power ni Marky Lee. Hindi ito ganito dati. Bakit parang masyado siyang malakas sa ilalim ngayon? Pagtataka nga ni Allen sa isip. Si Marky Lee nga ang nakakuha ng rebound at makikita kaagad ang pagtakbo ni Maki, Mover at Henrik sa side nila. Si Mendez at Chavez naman ay buong bilis na humabol kaso si Dre ay tila mas inuna pa ang frustrations kaysa dumipensa. Parang galit palagi sa mundo si Dre Sanchez. Hindi ko alam kung bakit. Pero kapag hindi niya magawa ang kanyang mga gusto ay mabilis siyang ma-frustrate na madalas na ikinasisira ng buong game niya. Sa laban nila sa Calapan at Puerto Galera ko ito napapanood. Pero pagdating sa ibang team ay hindi naman siya ganito. Mahinang winika naman ni Gerald Valdez sa katabing sina Carlo at Marlon. Kahit napangit ang ginawa niya sa akin dati, wala na rin namang saysay kung magtanim pa ako ng galit sa kanya. Lalo pa ngayon na nagiging ayos na uli kami ni Kat. Sabi pa nga sa sarili ni Gerald habang pinapanood ang nangyayaring laro sa loob ng court. Naka-score nga ang Team North sa fast break na iyon dahil walang bumantay kay Mover. Ang masaklap ay isang turnover pa ang nagawa ni Dre Sanchez nang siya ang nagdala ng bola. Naistilan siya ni Mover at sa paghabol niya rito ay isang extra pass naman ang ginawa ni Flores sa dumating na si Marky Lee. Si Kuya Marky. Nasabi na nga lang ni Ricky na huli na para mapigilan ang kanyang kuya na magpakawala ng tres. Hinalit nga ng bola ang net sa pagpasok noon at doon na rin nagwala ang mga supporters ng North sapagkat ang ganda raw ng performance ng kanilang mga All-Stars kung ikukumpara sa kabilang team. Ang lupit na rin ni Lee. Biruin mo, may outside shooting din pala siya. Hindi na biro ang big man na ito ng Pola. Panoorin din natin si Mover Flores. Hindi siya point guard sa team nila pero mukhang pwede rin siya sa posisyon na iyon. At ang highest scorer ngayong OMPL na si Romero ay hindi pa gaano nagpapakitang gilas. Sabi pa nga ng isa sa mga manonood. Dre, tumawag kaya muna tayo ng timeout. Suhestyon nga ni Allen sa kanyang pinsan na tinapik pa niya sa balikat.
Mamaya na, kailangan pa natin makabawi sa kalaban. Mahaba pa ang oras at isa pa, 8 lang ang lamang nila. 3 tres lang iyan, ayos na. Sabi naman ni Dre at tumango naman si Allen. Nang marinig naman itong Dawis at Chavez ay parang hindi raw maganda iyon. Sa isip nga ng dalawa ay mas maganda raw na magpahinga muna itong si Dre kasi dinudurog daw ito ni Mover sa kanilang match-up. Pero hindi nila ito masabi. Lalo pat all-star game lang naman daw ito. Kahit matalo rito ay okay lang. Mukhang hindi sila tatawag ng timeout, sabi ni Henrik habang katabi si Mover. Napangiti pa nga si Flores sa itsura ni Dre. Magaling naman maglaro si Dre, pero wala siyang improvement kapag harap niya ako sa laban. Inuuna niya ang frustrations kaysa mag-isip. Isa sa dahilan kung bakit hindi siya makakarating sa level na mayroon ka ngayon, Henrik. Mahinang wika ni Mover na kinangiti naman ni Ramirez. Level natin. Masyado ka namang humble, Mover, sa mga sinabi mo. Wika nga ni Henrik na humanda na para sa pagdepensa. Na kay Dre Sanchez nga muli ang bola at habang pinapatalbog nito ang bola ay isang grupo ng mga manonood ang biglang nagburito. Lumabas ka muna, Sanchez! Pinapatalo mo ang Team South! Sigaw ng mga kalalakihang taga-Pinamalayan. Boo! Boo! Ang masaklap ay nang marinig pa ito ng mga taga-South ay mas lalong kumalat ang pagbu kay Dre na ikinaseryoso ng mga manlalarong nakapula. Depensa na, sabi naman ni Mover na walang pakialam sa nangyayari. Kalaban daw nila ang may problema at hindi sila. Habang pinapatalbog naman ni Dre ang bola ay nakaramdam siya ng gigil dahil sa mga naririnig niya mula sa mga manonood. Pagkakita nga niya kay Mover ay bigla niya itong inatake. Itinulak niya ito ng kamay at malakas iyon na naging dahilan upang mapasilbato ang referee. Offensive foul, red number 6. Bulalas ng referee at doon na nga lalong binato ng kantyaw mula sa mga manonood si Dre Sanchez. Napakuyom na nga lang ng kamao si Dre at nainis sa nangyari. Nakakarinig na naman nga siya ng mga tumatawa sa kanyang isip. Hindi ganitong basketball ang gusto ko. Sigaw niya sa kanyang sarili ng mga oras na iyon. Napatingin nga rin siya kay Mover na tinutulungan tumayo ni na Marky at Henrik. Umupo ka na, Sanchez, ang bulok mo. Magpahinga ka na, pinapatalo mo ang South. Sayang lang ang pagiging starter mo. Boo! Boo! Ito ang maririnig sa paligid at lalong nagpakuyom ito ng kamao ni Dre dahil ayaw niyang tanggaping talunan siya palagi kina Mover at Henrik.
Bakit hindi ko sila matalo? Magaling na ako. Hindi na ako gaya noon na palaging natatalo. Pero bakit kapag sila ang kalabang ko ay ganito ang nangyayari? Ibig sabihin ba nito, mahina talaga ako? Tanong pa nga ni Dre sa sarili. At kasabay nito ay nakarinig muli siya ng mga tawa mula sa kanyang nakaraan na matagal na niyang kinalimutan sa pamamagitan ng pagpapahusay ng laro niya sa basketball. Baka mas magaling na basketball player pa si Kenneth kaysa sa akin. Hindi pwedeng maungusan niya ako. Ako ang kanyang kuya, kaya dapat ako lang ang dapat purihin ng mga tao. Baka maliitin nila ako kapag nangyari iyon. Pagtawanan na naman. Ang rason niya kung bakit ayaw niyang paglaruin ng basketball ang kanyang kapatid. Okay ka lang ba, pre? Tanong naman ni Ricky kay Dre na napaseryoso nang makita siya. Si Mendez. Sigurado akong pinagtatawanan din ako ng isang ito. Iniisip niyang mahina ako dahil wala akong magawa laban kay Mover Flores. Nasabi agad ni Dre sa sarili, kaso napaseryoso siya lalo nang ngitian siya ni Mendez. Tumawag muna tayo ng timeout. Maganda magpahinga ka muna. Alam ko hindi ganito ang laro mo. Alam ko na kayang-kaya mong ilampaso ang mga kagaya ni Mover Flores at Henrik Ramirez. Alam ko rin na gustong gusto mo ang basketball. Kaya relax ka lang. Huwag kang ma-frustrate sa mga errors. Wika ni Ricky at napatango naman si Allen nang marinig iyon. Oo nga Dre, tumawag muna tayo ng timeout. Sabi ni Allen at tumango naman si Dre. Sumilbato nga ang referee at tumawag nga muna ng timeout ang team ng South matapos ang offensive foul na naibigay ni Sanchez kay Flores. Habang naglalakad nga si Dre ay napatingin siya sa nasa unahan niyang si Mendez. Anong pinagsasabi ng mokong na ito? Hindi ba siya nanonood? Wala akong magawa kay Flores. 19-11 ang score at 5 minuto na lang ang natitira sa unang quarter ng laban. Habang nakaupo nga si Ricky ay tila may iniisip ito na kinaseryoso naman ni Dre. Bakit daw pakiramdam niya ay ang bait sa kanya ni Mendez base sa sinabi nito? Sa unang pagkakataon ay nilakasan na rin ni Ricky ang kanyang loob at nagsalita sa mga players ng South para sa kanyang suhestyon. Nang sumilbato nga ang referee ay dito na napaseryoso ang mga manlalaro ng Norte nang makita ang bagong lineup ng kanilang kalaban. Mendez, Magsaysay, Valdez, Tuason, Roser.